Oh. Oy, pison din daw. Uy, oo nga. Guys, ayun na naman. Huli na naman. Huli na naman. Kaya yan po ang huli natin. Ayan. Sandaling oras nga pala ho. Yan, nakalimutan ko.
Oh, so what is wrong with that? I'm not gonna be like everybody wants.
Pison! Oy! Oh. Pison daw. Uy, oo nga. Kapatid. Magkakapatid. Laglag pa. Back to the ball game. Huli ka agad, oh. Kasi nagbolo eh. Pagtak niya.
Balik ako. Kuha ko ko. Baka may kumagat ikaw bulado ko.
Oy. Oy, oh. Huli na naman. Huli na naman. Uy. Ay.
Oh, Kuya Party!
Uy.
Kuya Party!
Ay. Oo.
May patay ng isda, oh.
Ah?
May patay ng isda, tara mo.
May patay na isda? Asan?
Ayun, oh.
Patay na isda?
Ayun, oh. Lapit-lapit sa'yo.
Oo.
Kuya Party, di ba na dito nang huli sina Richard Fishing?
Oh. Oh.
Kuya Party!
<laughs> Yeah.
Ayun na si Thomas, Kuya Party!
<laughs> May pants na ako.
Kuya Party!
<laughs> Andito na.
Kuya Party!
<coughs> Oo.
Diyan na si Kuya Thomas.
Oh, ay dyan pa si Thomas eh. Ah, Thomas. Nakita mo na si Rochoy?
Oh, ay, nakaraan ba to?
Si Kachoy?
Di ba dito silang huli?
Oh, Pison!
Thomas, dito silang huli, di ba?
Oy!
Another one.
Laki! Yung oras na.
Oy.
Ay no, Kuya Party, ang ano, kailangan.
Ah.
Ay no, pista! Janitor naman yun eh.
Naku,
Sana mahuli ni...
3.1.
Dapat nahuli ni Kuya Party janitor.
Bakit?
Pangit kaya yun?
<laughs>
Pero kainin. Hindi, malalasong ka ron. Oo nga. Ay, manlalasong.
Bakit janitor?
Tatlo lang ba? Tatlo lang.
Hindi lang 3, 4, 5, ayun o.
Thomas, oh! Thomas! Meron tao doon na umiihi. Ang laki ng ihi. Ang dami. Joke lang, ano yung butas? Lumalabas ng tubig. Dapat yan. Eh, paano punuan to? Pagbaha to.
Ano ito, dito lang tayo, walang alisan sa pwesto, no? Walang tayuan, no?
Ulan yan eh, man. Kuya Birdie.
Walang tayuan, dito lang.
Kuya Birdie yan eh. Naman ah.
Sa subok na matibay, subok na matatag.
Lutang-lutang. Diba? Hello. Hello. Saan yung ahas? Hello. Wala na.
Sa pispan lang po tayo ni Toto, Buayang Bato.
Oh, sinungaling. Ayan, ayan. Eh, ano yan eh, panghuli yan ni Kuya Birdie.
Ayan na, ayan po, yan, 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 yan.
Oy, ang liit.
Oh.
Ayan. Tapos mo na yan, Kuya Birdie. Oo nga, tapos mo na.
Malamang, tatapon ko na talaga.
Oh. Yan yung pinaka-color purple.
Babalik po yun para may balikan tayo.
Eh, purple. Ay, no. Yun yung pinaka-color purple. Ay, nandun yun eh.
Eh, ayun yung kay Kuya Puti. Ayun yung kay... Talagang pinaglalaroan niya pa.
Grabe naman po. Ang lakas. Ang laki naman ng huli. Huli niyan.
Guys, ibang klase po mga bata dito.
Kuya Birdie!
Ngayon lang ako nagigising.
Kuya Birdie!
Kuya to. Lalo na to si Thomas, oh. Lagi puyat. Kasi naglalaro ng ano nilalaro mo, Thomas?
Kuya Birdie.
Oo.
Ay, yung pialon.
Ano eh, man?
Eh, paano nalunan yan? Ano, hindi ka na makakuha ng isda?
Ayan, yan. Oh, oy, oy.
Ang laki!
Oy.
Astig!
Yan.
Ilagay mo na Kuya Birdie sa loob.
Teka muna, may sima. Nakatutok sa kamay ko.
Stop! Ay, oo, kay Kuya Kirby.
Kuya Birdie, huwag na.
Wala na pa.
Mamaya ka muna manghuli. Ayun na, malapit na yung alon.
Asan?
Kahit naman umalon, may mga isda pa rin.
Yun o. Nga.
Nakikigaya ka, baka gusto mo.
Ay no.
Nagsasurfing ang ano niyan, yung isda nagsasurfing. Kita mo, huli natin ha. Kita mo. Tingnan mo ha, kahit may alon.
Oo nga. Ay, alam ko na yun.
Oh, huli. Oh.
Nahuli sila.
Oh, kita mo. Oh, oh.
Habang meron laki.
Oy, oy, pulahan.
Ang laki!
Oy, pulahan. Oy, oh, pulahan. Uy, uy, pang thumbnail, pang thumbnail.
Meron na sila Kuya Birdie pakain.
Pang thumbnail, pang thumbnail.
Birdie!
Pula, pulahan.
Birdie!
Yaw, laki po niya, no? <laughs> Yahoo!
Birdie! Kuya Birdie! Kuya Birdie! Kuya Birdie! Kuya Birdie! Birdie! Kuya Birdie!
Oh!
Meron ba yung sila?
Oh, dami.
Ang dami sila.
Oh, prito, nilagang tilapia, gisadong tilapia. Yun, oh, dami.
Kuya Birdie,
Oh, ayan pa. Oh, oh.
ang laki ah.
Ayan, laki ah.
Another one.
Malaki na to. 3.8. Ay. Kahuhuli ka lang ko. <laughs> Malaki.
Ang bilis naman ng alon, oh. Napupunta doon. Tignan mo. Ay, alon na isda.
Hirap na po bitbitin, no?
Dami na huli, oh. Meron silang prito.
Grabe, oh. Grabe, oh. Isda ng buhayang bato, ang dami. Ang araw, halos araw-araw na nga.
Kuya Birdie, okay, saan yung bahay niyo?
Ha?
Saan bahay niyo?
Doon, oh.
Ay, napakalayo.
Hindi, malapit lang.
Sino?
Lalakad nga lang ako.
Saan bahay niyo?
Guys, ayun na naman, huli na naman, huli na naman. Kaya lang, no, parang umuulan na. Ayan po. Laki, pulahan, oh. Pulahan.
Oh, ito. Oh, ayan. Oh. Dahil marami naman, free ka. Palayain kita. Pahuli naman kita uli. Huli ka naman po kaya to. Marami naman po. Tsaka marami na huli. Marami na po. Oh, yan, yan. Oh, oh. Aba, kumagat ka uli. Bakit ka kumagat uli? Sila Kacho yung aga umuwi, oh. Anong oras na ba? Ah, alas 12 po sila umuwi. Mag-alas 12 po sila umuwi. Alas 12:30 na po eh. Kami po, nagsimula po kami ni Toto dito. Ito, ang mga alas 11, mga 11. Ha? 11. Mga 11 na po. Nag-umpisa ho kami ni Toto dito mamingwit. Ano na ho, 12:50 na ho. Pero ang huli ho namin, mahigit na ho 5 kilo. Hindi, mahirap na ho yung angat dito ho, sa ano, mabigat na ho. Kasi ang nuhuli po na, ayan, katulad po niyan, Toto, ayan o, ayan o, ayan o, huli po kagad. Ganyan po mga size, pinipili po namin. Yung size na mga 3.5, mga ano, binabalik po. Ayan o, ayan o, ayan o, ayan, dami ho. Oh. Tignan nyo, oh. Ayan o. Dami ho. Ayan po.
Kaya ko lang 5 kilo na, Ber, no?
Mahigit na yan.
Gusto ko
Oo. Mahirap na buhatin eh. Kasi meron kaming bigasan eh. Kasi alam namin ang kilo, ang kiloan eh.
Sarap bumalik-balik dito. Kaya yung iba ko pala, kaya ho, ayaw dito, kasi medyo mainit to. Ayan o, katulad doon yan, oo, oo. Dalawahan pa ho yan, oo. Dalawahan pa, oo, dalawahan pa, oo. Ayan, oy. Dalawahan pa. Yung isa, up, pwede na po yung isa. Ito, malapad na ho to, oh. Ay, dalawa. Dalawahan po. Oh. Pwede pong pakawalan, pwede rin pong kunin yung isa. Pero pakakawalan po yung isa. Yan, oh, laki niyan to. Ito, ang angat mo nga to. At ito, pakakawala, no. Three fingers. Dito lang po, dito lang. Sa may bangkaan po mismo, bangkaan lang. Sigurado po dito, ano. Kasi po, nung hapon po, doon po kami, medyo matumalo sa akin. Matumalo kasi doon kami pumunta sa Lilimo. Eh, check up lang po ng mata ko. Kaya sa Lilimo na ako. Pero talagang doon ang way namin. Kasi doon oh, madalang ang kagat pero malalaki. Mga plaplahan po. Kahapon matumal po ako doon eh. Eto, bumawi naman po ako. Sobra, sobra, sobra ho sa bawi. Oh, yun.
Ayan, oh. Ano na naman po, double na naman. Double kill na naman, oh. Double kill na naman po. Andiyan sila sa malapit, oh. Double kill. Parehas kuha. Dito lang, oh. Sa tapat lang, oh. Eh, ang lakas po ng loob ko ngayon dahil ang daming pain nakuha. Umulan po kasi kahapon, ngayon po kaninang umaga, naglutangan lang ho yung mga ano, yung mga bulate, kaya madali ho nakakuha. Basa po yung lupa. Kaya ang bilis. Wala akong problema sa pain. Kaya ito, wala kang problema sa pain, no. Harvest na naman ito. Harvest. Ayan, oh, toto, oh. Ayan po, uy, ayan po, piso na naman. Piso na naman po, oh. Ito pong, <laughs> para ko talagang fish pan, no? Fish pan ng buwayang bato. Lantakan mo ng lantakan, marami tayong pain. Sige. Yung dulo lang ng pain ang kinain. Hindi yung buo. O yan. Ayan. Ayan. Oh, huli. Oh.
Gaganda na ng mga size po.
Ay, kuya.
Mamaya po.
Kuya Perde, sabi mo alis ka na. Kala ko wala ka pa eh.
Kuya, anong pangalan ng channel niyo, kuya?
Ah,
Pabarlan, di ba, kuya?
Prince Pabarlan.
Ah! Sabi ko na eh. Bakit pinapanood namin? Wala kami doon.
Ay, salamat ah. Ay, wala kayo doon?
Di namin nakikita.
Hindi niyo nakita? Uy, yan, ay, ayan po. Yan na naman, piso na naman po.
Laki, laki-laki!
Yan, oo, oo. Piso na naman po, yan.
Uy! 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 Uy!
Another one.
Ba't wala na? Uy!
Ano pangalan niya sa ano? Prince Pabarlan.
Urirat po yung bata na yun. Itong isda na ito. Oh.
Easy.
Oh.
Laki na na!
Oh, yun.
Parehas sila malaki!
Ay. Palakpakan daw.
Alam ko sa yung channel.
<laughs>
Princess Pabarlan.
Laki na nakukuha niyo, kuya.
Ah?
Ang lalaki po na nakukuha niyo tam.
Oo.
Sali ako.
Kuya Ferdy, ang dami nung nahuling tambay ah.
Oh! Maraming?
Nahuling tambay.
Saan? Saan?
Diyan sa tabi-tabi.
Diyan sa inyo?
Hindi, ang dami nung nahuling isda sa yung mga tambay dyan.
Sino siya? Papanatan niyo.
Oh, yun, yun. Vision, toto.
Ayan guys, nakahuli yung papa ni Mikael.
Oy, oy, oy. Oy. Sunod-sunod. Sunod-sunod ng vision. Ano ba? <laughs> Napahinga na sila. Mga ayun pa, toto. Oy, oy, vision. Oy, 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 oy. Vision. Gaganda na ng size po.
Kuya, kayo itong nahuli.
Pagpahapon na, oh.
Kuya, sino to?
Oo.
Tapon mo na yan.
Tapon mo na yan.
Ayan, ang liit niyan eh.
Tapon mo na yan.
Ano, tapos na yung bawal.
Sayang ba?
Sayang ba?
Hoy!
Oy, kuya, oh, ko. Kuya, pakuha ka ng lobo. Sayang, nakawala.
Uy, si Prince!
Ano ba nga natin?
Prince.
Dito lang, puno na yung mga.
Dito na naman.
Kuya, pag maliit sa akin. Oo nga.
Kuya, pag maliit sa akin.
Dito na naman po.
Yung pinakamalaki. Uy! Labangan mo! Labangan ko? Oo. Baka kami
Yan, yan, yan.
Oo, ayun ito, Thomas.
Sige, Toto, sige, Toto. Banat ng banat hanggang may kumakagat. Para tayo nasa fish pan.
Meron na pagkat. Ano pangalan niyo, kuya? Galing, uminom sa green ka agad.
Kuya.
Wow! Wow, uy, malaki sana.
Ayan, uy, ayan na naman.
Kaya pagpapaldo lumaki. Late ako kanina, pero ngayon hindi na ako. Okay. Late ako.
Guys, di ko alam kung sino bumuhat nito. Marami na po. 10 kilo na.
Wow! Ano to? Hindi ka umangat ah. Pati ikaw umangat ah. Angat na!
Ayan, ayan.
Pwede yan, pwede.
Sige pa rin, tuloy-tuloy pa rin.
Pwede yan.
Yan. Yan, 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 laki. Yan, yan. Ito baka makawala. Laki ah.
Ano yan, kuya malaki?
Oh, ay, ayan, yan, yan. Uy, uy, double.
Dalawa!
<laughs> Double, oh, double.
Ayun o yung ano no. Ang dami ng maliit.
Wow, ang dami na.
Dami na.
Ano yan ta? Pagpulutan?
Oo.
Pagpulutan?
Uy, kuya, sa amin na lang.
Wag! Wag! Para lumaki pa sila.
Para paglaki nila, huli na sila ni Kuya Ferdy, no?
Oo nga. Oo, kita mo na. Huli siya ni Kuya Toto. Mga pula. Mga pulahan ah. Tama na yan to. Tigil na tayo. Ang hirap na buhatin yan. Ang hirap na kasi buhatin yun. Dami na eh. Wala, hindi ko nararamdaman eh. Hindi kinigipit sa fishing rod eh. Ayoko na to. Ang problema ko, paano bitbitin to?
Kaya pala naman yung isa dyan si Kendra. Uwi ka na, Kuya Ferdy?
Hindi pa oh.
Eh,
Ay, pagkasusunod ah.
Guys, sobra ho.
kuya.
Sobrang harvest natin. Harvest malala na ho to.
Pusa!
Umpisa ko kami alas 11 pero ang huli po, napakagrabe, napakarami ho talaga. Kaya po guys, hanggang sa muli po. Maraming maraming salamat po sa inyo sa walang sawa ninyong pagsubaybay at pagsuporta sa mga silent viewers, solid supporters. Thank you, thank you very much po sa inyo lahat.
Uwi na kayo, kuya?
Bye-bye po, hanggang sa muli po. Ayan po, last call. Ayan, ay, nawala pa. <laughs> Nawala pa. Sige po, bye-bye po. Thank you, thank you very much to. Bye-bye na tayo. Thank you po.
Bye, kuya.
God bless po sa Lahat po ng anglers na nandito, na lahat po nag-harvest. At sila Chris Narian po, nandun po. Sila, yung asawa niya po, nandun din. Kaya po, bye-bye po! Ayan po, ang huli natin. Ayan. Sandaling oras nga pala ho. Yan, nakalimutan ko. Sandaling oras lang pala ho yan. Angat po kami ng alauna. Umpisa po kami alas 11. Pasado na po. Ayan. Ako lang pala ho mag-isa. Ayan. Umpisa po ako. Kaya lang, may kasama po ako taga rito. Eh, yun nga po. Nag-umpisa ho kami, mga pasado alas 11 na. Angat po kami, 12:45. Ayan po. Bye-bye po, uwi na ako. Ano. Bye-bye po, bye-bye. Thank you, thank you po sa inyo lahat. Sa walang sawa ninyong panonood at pagsubaybay sa aking munting channel. Thank you po, thank you, thank you, thank you.